Magandang araw! Ang video mapapanood nyo ngayon ay ang paggawa ni Kuya Mark sa D I Y Christmas tree. Yung mga materials na ginamit nila dito ay puro gamit na, puro luma na. Yung kahoy, yung pako, yung garland, at saka yung Christmas light. Yung star at saka crepe paper lang ang bagong bili namin dyan.
Kaya nakafocus na. <laughs>
Mana kasi yan.
Maanggulo pa eh. Ano?
Kita na yung pores. <laughs> Kita na yung libag ko.
Baka kita na yung ano, mga alaga ko sa sumba.
Ay, focus. Pagitnaan mo daw ng pako.
Pag ganyan.
Para hindi paglalagyan daw ng ano, star.
Star ng Pasko. Ariko! Ariko! Ariko!
Tama na. Stop na. Uy, pabiyak yan!
Ano yan?
May nabiyak na nga eh.
Nabiyak na nga aking ing eh.
Tama na.
<laughs>
<laughs> With facial expression.
Dahan-dahanin mo lang kasi. Huwag mong biglain. Nag, ano na, nag, tawag doon? Yung nag, uh, <laughs>
Ano yun? Double, ano?
Isipin mo, ice cream daw yan.
Tasting muna, tasting.
Popsicle.
Huh?
Ito naman, si ate ang nagdikit ng crepe paper. Dito naman, magkatulong na silang mag-ate sa paglalagay ng garland. Yung garland na yan, lumang-luma na yan eh. Gusto ko na nga itapon dapat yan kasi sobrang alikabok. Buti na lang, pwede palang labhan yan. Nung nilabhan ko, parang bago na. Ayan oh, kinakabit na ni ate. Tapos si Blanca, pabalik-balik dyan. Siguro iniisip niya, naku, may sisirain na naman ako. Ayan, tuwan-tuwa na si Bunso sa aming Christmas tree. Sa wakas, nagkaroon na rin kami ng Christmas tree. Merry Christmas, everyone!
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.